Ah. Tulog. Nagpaabot ka pa sa akin ng tulog ah. Sarap ng tulog ah. Pre, nakita ko si Kuya Toklits tulog doon.
Saan?
Nasa ano, sa gumigupitan.
Eh, ba't nandito ka?
Kaya nga pumunta dito para tulungan mo ako para makaisip ng pambawi doon.
Bakit?
<laughs> So yun mga idol, good morning. Ang sarap magbilad ngayon, no? Tapos magkakape ka. <laughs> Ang sarap magkape na habang nagbibilad ka. <laughs> Nandito kaya si Kuya Toklits. Ah, walang ginugupitan si Kuya Lito. Ah, araw nga pala ng ukay ngayon. Baka pumunta ng palengke yon. Pag wala dito, kay Kalbo na lang ako manghihingi ng tubig na mainit. Ah, ano yun? Tulog. Nagpaabot ka pa sa akin ng tulog ah. Yari ka sa akin. <laughs> Ah, sarap ng tulog ah. Tika. Oops. Tika lang, tika lang. Baka may maisip si Kalbo na ano, pambawi kay Kuya Lito eh. <laughs> Yari ka sa akin ngayon, Kuya Toklits. <laughs> Bawin-bawi ako dito kay Kuya Lito. <laughs> Iyak na naman wala na yun. <laughs> Pre! Pre!
Oh,
Pre, halika, pre!
bakit?
Pre, nakita ko si Kuya Toklits tulog doon.
Saan?
Nasa ano, sa gumigupitan. <laughs> Hindi pa nga ako nakakainom ng mainit na tubig eh.
Eh, ba't nandito ka?
Kaya nga pumunta dito para tulungan mo ako para makaisip ng pambawi doon.
Bakit? So, bumawi.
Opo!
Ano ba magandang pambawi doon? Ah! Tanda mo yung ginawa ko sa'yo.
Ano? Alin?
Iniligyan ko ng ketchup yung daliri mo.
Oo, oo, oo.
Sinundot ko yun.
Ah, susundutin natin. <laughs> Yari.
May bawi ka doon.
Oo, tara.
Ano?
Ano, may ketchup ka dyan?
Wala nga eh. Bili na tayo ketchup.
Oo, tara.
<laughs> Para makabawi ka.
Opo.
Buti naabutan mo tulog, cute.
Di ba pre, araw ng ukay ngayon? Baka pumunta ng ano, ng palengke.
Oo nga. Maaga pa naman nagigising yun.
Maaga.
Madaling araw, gising na eh. Saan? Oo nga.
Yan.
Nasaan yung ketchup?
Kasi ba?
Ah, nasa akin ba?
Oo.
Ito pala. Ito. Ah, gupitin mo muna. Baka magising pa, huwag kang maingay, boy.
Yari na naman yan. Oh, wala, tulog na tulog na, no? Puyat nga yan, boy. <laughs> Dagdagan mo, dagdagan mo, dagdagan mo. Ang unti niyan. <laughs> Yeah. Ah, yun lang. Wala tayong panuntot. Alin? Aba, huwag yan. Baka magsugat ang ilong, boy. <laughs> Eh, yung dahon na lang yan. Tanggalin mo yung dahon. Eh, itira mo yung gitna. Yan. <laughs> Yan. Doon mo sa loob, ano yan, ah. Doon mo sa loob sindutin. Yan, yan, yan. <laughs> Sinak! Kuya, nilagyan ni kita ketchup yung daliri. <laughs> Natutulog eh. Ayun kaya ako. Ah, habol! <laughs> Takbo ako yun! <laughs> Yari ka!